Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Isa ka bang Pagibig member? Alam mo ba ang latest news sa ating Pagibig contribution? Ano ang magiging hatid nito sa ating mga miyembro? Makakatulong ba ito o makakasama? Lalo na sa mga kumikita lamang ng minimum wages, pasakit ito para sa atin, subalit, ito ay may benepisyong hatid din sa atin. Ang nakaabang na pagtaas ng ating Pagibig contribution from 100 pesos to 200 pesos or from 1% to 2% of our earnings. Ang lahat ng yan ay ating ibabahagi po ngayon, kaya kung interesado ka at isa kang Pagibig member, ay para sa iyo ang video na ito. But before po tayo mag-start, please don't forget to subscribe, like and share na din sa kapwa natin miyembro ng Pagibig, and click na din po ang notification bell para updated po tayo sa mga latest news pagdating sa ating mga benefits.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe, Bryllez Channel. Subscribe, Bryllez Channel.
Attention! To all Pagibig members! Simula sa February of year 2024, double na ang ating Pagibig contribution from 100 pesos to 200 pesos or from 1% to 2% increase. Alam niyo po ba na nag-anunsyo ang Pag-ibig Fund para sa ating mga miyembro dahil magtataas na ang ating monthly contribution simula sa 100 pesos to 200 pesos or 2% of our monthly earnings? It means double your savings, the bigger cash loan can avail. Makikita niyo po sa inyong screen ang bagong Pagibig contribution rate sa ating mga employees o manggagawa. Sa mga kumikita ng over 1,500 pesos, ay magiging 2% na base sa monthly salary earned ang inyong Pagibig contribution. Samantalang, ang employer share naman ay still remain pa rin sa 2%. So, kung 200 ang bawas sa bawat empleyado ay 200 din ang ibabawas sa employer. Kaya mas malaking investment ang ating makukuha. Samantalang, sa mga self-employed at voluntary members, ang bagong Pagibig rate ay 1% sa earning below 1,500, 2% naman sa kumikita ng 1,500 up to 4,999, at 3% para sa kumikita ng 5,000 o higit pa. Ito po ay option nyo po, pwede natin taasan kung kaya ng ating budget para mas malaki ang benefits.
Para naman po sa ating mga non-working spouse or mga asawang nasa bahay lamang. Alam niyo po ba na kayo ay pwede naman maging Pagibig member? Kung ang kanilang asawa ay nagtatrabaho ay pwedeng i-base ito sa monthly salary ng inyong asawa. Kung mahigit sa 1,500 ang kinikita ni Mr. kada buwan, ay 2% base sa 50% of earnings ng Mr. ang pwedeng ihulog ng non-working spouse. Pagdating sa ating mga OFWs, ang inyong monthly pagibig contribution rate ay magiging 2% na din base sa inyong monthly basic salary, maging ito ay mapa-land-based or sea-based. Ito po ay minimum lamang, maaari po natin itong taasan kung nais nyo po, at kung kaya naman ng inyong budget, para the more the investment, the more the income will be earned. At pwede rin tayong makapag-avail ng housing loan ng mas mabilis. Kasama rin sa pagtaas ng premium rate ay ang ating mga kasamabahays. Alam niyo po ba na pwede rin po kayong maging Pagibig member kung kumikita po kayo ng over 1,500 pesos hanggang 4,999 pesos? 4% ang iso-shoulder ng inyong employer based na rin sa inyong buwanang sahod. Wala po kayong ise-share dito, subalit kung ang inyong sahod ay 5,000 pesos o higit pa, ay both kayo ni employer mag-shoulder ng 2%. Ano nga ba ang advantages ng pagtaas ng ating monthly contribution? Alam po natin na ang Pagibig Fund ay isang investment. Kaya, kung tumaas ang monthly contribution nito ay magtataas din ang ating dividends, mabilis na tayo makakapag-apply ng housing loan, short-term loan at iba pa. Pwede rin natin itong taasan o dagdagan. Kung may extra budget, mas maganda. Dahil ang ating hinuhulog sa Pagibig ay kumikita ng malaking dividendo kada buwan. Ano naman ang disadvantages nito sa pagtaas ng monthly contributions? Ay pahirap din ito sa mga manggagawa na kumikita lamang ng minimum wages dahil mas liliit ang kanilang maiuwing net pay. At dahil nga tumaas, malaki ang ating magiging loan proceeds. Kapag malaki ang loan, malaki din ang magiging amortization nito kada buwan. At kung mag-lapse ka pa sa payment, ay mas malaki din ang magiging penalty nito, at hindi rin natin pwedeng makuha ang lump sum dahil may maturity period ang Pagibig. Sabi nga nila, the more amount you invest, the higher amount will be earned, pero paalaala lamang po.
Ito ay isang investment, hindi natin ito basta-basta makukuha agad dahil may maturity period po ito. At maging sa earning process ay maaaring tumaas at maaari ding bumaba. Kaya, I would suggest na huwag po tayong mag-focus mag-invest sa iisang platform lamang, kailangan pa rin nating magtabi para sa ating emergency budget purposes. Kaya dapat may nakatabi po tayo na extra cash. That's it, sana ay nakapagbigay linaw po ito sa lahat ng ating mga Pagibig members at ang mga benepisyo at disadvantages na hatid nito sa atin. Nasa sa atin pa rin kung kaya mong taasan o hindi, as long as may monthly hulog ka naman sa Pagibig ay kikita na rin po ito. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng Pagibig o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base na rin sa aking kaalaman, karanasan at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon para maipahatid po sa lahat ng Pagibig member ang mga bagong balita at update. Marami pong salamat and may God bless us always.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe.